Hello mga kabukid, magandang araw po. Kamusta po kayong lahat? Sa video ito, tatalakayin po natin kung ano nga ba yung rason bakit po gumaganito po ang itsura nating sili, bakit naninilaw at saka bigla na lang nalalanta, at kung paano po ba makontrol at saka maiwasan na mag-spread pa po itong mga sakit na ganito sa ating silihan. So ang sakit na po pala na ito ay siguro ito po ay bacterial blight or bacterial wilt mga kabukid. So pag binunot po natin siya, meron po siyang mga molds yan mga kabukid sa ugat ng ating sili, nagiging dahilan ng pagkabulok po ng puno. Yan po mga kabukid, bulok na yan mga kabukid. So mamamatay na talaga yung ating sili pag natamaan po ng ganito mga kabukid. So ang sakit na ito mga kabukid is either caused by fungi or caused by bacteria na nasa lupa mga kabukid. So ito mga kabukid, yan po, medyo marami-rami na po ang natamaan sa area po natin dito. Kaya po mga kabukid, kung nakikita niyo po sa ating plastic mulch ay mayroong mga butas na wala na pong mga tanim na sili. Dahil nga po itong sakit na ito ay mabilis po itong mag-spread sa ating taniman. Saka doon sa dulo mga kabukid, meron pang mga naninilaw dyan. Dahil napakabilis po mag-spread po ng ganitong sakit mga kabukid, itong bacterial blight mga kabukid. At dito po sa area na ito mga kabukid ay medyo marami-rami po dito yung natamaan ng sakit na ito. Ito mga kabukid, pupunutin po natin mga kabukid. Ayan mga kabukid, yung ugat ay bulok. Bulok na talaga mga kabukid yung ugat sa puno ng sili natin dahil po sa bacterial blight mga kabukid. Saka yan mga kabukid, maraming nalalanta dito sa area dito. Tulad nito mga kabukid. Yan. Wala na yan mga kabukid oh. Grabe yung molds mga kabukid. It is caused by fungus mga kabukid. Saka nabubulok yung balat. Saka puno nating sili mga kabukid. Kaya siguradong mamamatay talaga mga kabukid.
Dito sa area nito mga kabukid ay by God's grace, wala na rin sakit mga kabukid. At napakalago po dito mga kabukid ng sili dito. Second fruiting na po pala ng sili natin dito mga kabukid sa part nito. Yan mga kabukid, pangalawang bunga na po niyan mga kabukid. Pero yung unang bunga mga kabukid, halos meron pang natitira sa baba. Yan, mga hinog pa yan mga kabukid, kaso mga maliliit. Pero yung second fruit niya mga kabukid ay malalaki pa. Yan mga kabukid, napakalago po ng sili natin sa area nito. At sana hindi na matamaan ng bacterial blight mga kabukid. Nauna ko po pala ito na na-sprayhan po kanina mga kabukid, kaninang umaga. Saka dyan sa kabila, ang sa dulo na lang hindi ko natapos. Kaya ngayong hapon ko po tatapusin mga kabukid. Yan mga kabukid, napakalago po ng sili natin dito. Yan. Napakagandang tingnan mga kabukid, kahit nasa second fruiting na ay napakalago pa rin. Ayan. Napaka-green, green na sili mga kabukid. Ito pa pala ating gagamitin mga kabukid, yung DuPont Kocide. Ito po ay fungicide at saka bactericide. At mabisa po ito sa pagkontrol ng bacterial blight sa ating tanim na sili. Yung mga nalalanta po nating sili na mayroong mga fungus po sa ugat, may mga molds po na puti-puti sa ugat nating sili na namamatay. Ikukontrolin po yan ng Kocide mga kabukid. So timplada po natin ay 5 scoop po mga kabukid. Ito po pala yung kulay ng Kocide. Kulay parang blue-green mga kabukid. At ito po yung ginagamit po nating scoop dito mga kabukid. Apat na ganito sa 20 liters po kasi ang laman ng ating electric sprayer mga kabukid. So gawin po natin limang scoop ang ilagay natin sa 20 liters na knapsack sprayer. At ang gagawin po pala natin mga kabukid ay hindi po tayo mag-spray sa dahon dahil yung fungus po ay nasa puno, nasa lupa. So ang sprayhan lang po natin ay dito po sa puno ng ating sili mismo.
Dahil wala na rin po kasi sa dahon yung punggos, mga kabukid, sa lupa, saka sa ugat nating sili, kaya ito lang po yung ginawa natin. Sa puno lang po tayo nag-spray. Gusto ko sanang idilig lang ito. Kaso matatagalan po tayo bago matapos po itong area natin, mga kabukid. So, ang ginawa ko na lang ay nilagay ko lang sa sprayer at saka in-spray po sa bawat puno ng ating sili. Laki, mga kabukid, ng pakinabang ng nabili po nating electric sprayer. Ilang buwan na rin natin po ito na ginagamit, mga kabukid. Ganun pa rin ang performance. Ang ganda pa rin, mga kabukid. So, yun lang po, mga kabukid, yung ating gagawin pag natamaan ng bacterial blight or bacterial wilt yung ating sili. Mag-spray lang po tayo ng fungicide, fungicide at saka bactericide, mga kabukid. Salamat sa inyong panonood, mga kabukid. At ingat po tayong lahat. God bless.